Hello guys, may sasabihin pala ako sa inyo na realidad ng isang OFW. Anyway, lalong-lalo na dito sa bansang Canada. Alam nyo dati sa Pilipinas, hindi naman talaga ako ano guys, hindi naman talaga ako masipag. Kasi the reason na nag-aral ako ay gusto ko na magkaroon ng mga light job. Gusto ko yung magkaroon ng trabaho na ako yung nagmamanage, yung may position ako. So sa Pilipinas ginagawa ko yan na nag-aral akong mabuti. Nakadalawang kurso ako sa Pilipinas. And then nakapagtrabaho ako sa sales department, may position ako, supervisory. So hindi talaga ako mahilig sa physical jobs. Kasi the reason is nag-aral nga ako eh. Bakit magja-janitor ako? Bakit magtatrabaho pa ako <laughs> ng physical? So, mas gusto ko yung mag-manage na lang. Pero nung dumating ako dito sa bansang Canada, nagbago yung lahat guys. Kasi dito, hindi pwede yung tamad. Dito, hindi pwede na easy-easy lang. Kasi yung sa Pilipinas, di ba, pag makapagtrabaho tayo ng 8 hours, okay na. And then, ang dami kong gimmick-gimmick doon. Ang dami kong sidelines na mga lakad-lakad, pasyal-pasyal. Kasi parang hindi masyadong malaki yung obligasyon. <laughs> Parang hindi ko pasan yung mundo. So yun talaga yung na-observe ko na nung life natin sa Pilipinas, yung easy lang. Yung hindi tayo masyadong naghahabol sa mga obligasyon. Yung tipong doon nga sa Pilipinas, wala akong utang doon. Never akong nagkautang doon. May mga instances na nag-SS loan lang ako kasi may ginagawa akong ano. Eh, gusto ko lang din magkautang ng SS. At saka, kahit na salary loan, hindi ko ginagawa. Pero nung paalis na ako sa dating company ko, ginawa ko na rin siya. Kasi, paalis na ako eh. Pero, never kong iniisip yung mga ganyan. Wala akong mga other obligations. Kasi, parang, although breadwinner din naman ako, pero totally hindi masyadong ganun ka breadwinner. Kumbaga yung one half, one fourth, ganun lang yung mga obligation ko. So basta, iba yung Buhay natin sa Pilipinas, pa-easy-easy lang. So, okay lang na makatambay, okay lang na makatrabaho. So, hindi talaga siya. At saka sa Pilipinas din kasi, makapagpili din tayo ng trabaho na gusto natin. Di ba? We have the right to choose the right job for us. Actually, dito din naman sa Canada, you can have it naman. Lalong-lalo na pag hindi ka na, pag PR ka na or Canadian citizen ka na, you can have the right to choose what kind of job yung tatrabahuin mo. Pero alam nyo, iba talaga dito. Kung sa Pilipinas, medyo easy ka, dito hindi pwedeng mag-easy-easy ka. <laughs> Halos, kung matanong mo yung mga Pilipino dito, nagdo-double job sila, masipag yung mga Pilipino dito, guys. Kasi marami na rin silang mga obligasyon. Sa Pilipinas kasi hindi ako makakuha ng kotse, di ba? Wala akong kapasidad na mangutang ng kotse. Kasi nagbe-base sila sa sahod, sa income, saka CCI pa yung bahay mo, ang dami-daming gagawin, di ba? Dito kasi is makuha mo lang siya agad. Basta may trabaho ka. Imagine, mga janitor, mga service crew, o anong klaseng mga maliliit mga trabaho, may mga kotse yan sila. Magtataka ka na lang na, oh, parang mayaman. Kaya sa mga nangangarap na pumunta dito na medyo wala kayong stamina, hindi matibay yung stamina nyo, hindi kayo mahilig sa mga physical jobs, huwag na lang kayo mag-Canada kasi Canada is really for those who have the goal sa buhay na kasi pag may goal ka kasi, alam ko naman sa Pilipinas may mga goal din tayo eh. Pero dito kasi more on physical na trabaho eh. Hindi ka muna makapagpili pag nandito ka, pag mag-start ka pa. Saka ka na makapagpili pag matagal ka na. Kahit na ako, matagal na ako, di ba? Pero look at me now, janitor din. Janitor pa din. Makapagpili ako, <laughs> pero yung mga trabaho, hindi naman. First kasi is nagbe-base din sila sa experience. Kaya, yun yung kailangan yung experience mo in line dun sa ina-applyan mo. Eh, yung experience ko dito sa Canada kasi may mga employer na ginagamit namin yung experience namin dito sa bansang Canada. Dito sila magbe-base. May mga employer din na kung ipakita mo yung experience mo sa Pilipinas, pero Hindi nila masyadong kinikredit yun eh. Kasi yung kinikredit nila is yung experience mo sa bansang ito. Kasi alam nila na yung mga Filipino is masisipag, pero iba yung style, iba yung kumbaga third world country kasi tayo. Eh Canada is actually advantage. So kaya bakit sila magbe-base ng mga experience mo doon sa Pilipinas? Eh dapat dito talaga. Kaya every time na may actually marami na ako ina-applyan. Pero tinatanong pa rin nila yung experience dito sa bansang Canada. So, yun. And then, kung mayaman ka na sa Pilipinas, huwag ka nang mag-Canada. Kasi Canada is, hindi siya para sa atin eh. Pag mayaman ka na, pag may negosyo ka sa Pilipinas. Basta iba talaga siya. Kasi marami kami mga kaibigan na, marami akong kaibigan na mayayaman sa Pilipinas. Pumupunta sila dito para visit visa. O gusto nila mag-migrate, they can do that. Kasi ang dami ding magagandang offers dito sa Canada about sa mga migrants. Pero pag magtrabaho ka dito, mayaman ka na din magtrabaho ka dito, my God, babalik ka talaga sa uno. Kasi lahat dito is pantay-pantay. And then kailangan, really, you really have to work. Trabaho talaga yung importante dito. Goal dito is to work and work and work. Kasi once nandito ka na, pagpasukin mo yung bahay, pasukin mo yung kotse, pasukin mo yung schooling, utang lahat yun. So, kailangan mong magtrabaho para magkaroon ka ng income para sa mga billings na mangyayari <laughs> sa'yo. Sa phone mo, billings din yan. So, then may responsibility ka pa sa Pilipinas. So, siguro yung pwede naman hindi magtrabaho, pwede lang din naman na isa lang yung trabaho mo. Pero, siyempre, nasa Canada ka na, and then ang dami mo mga obligasyon, kukulangin talaga yung kinikita mo. Kaya usually, yung mga Filipino natin na mga kababayan, nagkakaroon sila ng mga other jobs para lang dyan. So, kaya sinasabi ko talaga na hindi talaga kailangan pag nasa Canada ka, physically fit ka always sa trabaho na anumang gusto mo dito. Pero alam niyo, ang dami pa rin pumupunta, gustong makapunta dito sa bansang ito, pero they're not given the chances. Lalong-lalo na ngayon, palaging nagbabago yung system ng IRCC with regards sa mga papasok sa bansang ito. So marami na sila mga requirements na binabago. Kaya, hanggang dati, ang dami kong mga kaibigan na mayayaman, nag-butcher sila papunta dito. Ang iba umuwi kasi hindi kinaya. Yung iba kinaya naman. Kasi physical talaga yung trabaho. Kaya, I tell you guys, kung nagbabalak kayo talaga na makapunta dito, kailangan na mas, ano kayo talagang Masipag kayo. Kailangan na hindi kayo magsusurrender. Kasi iba yung kalakaran dito. The country is different to our country. Yung sitwasyon dito ng mga worker, worker talaga tayo. Sa country natin, kaya natin magpetiks-petiks. Pero dito, kung gusto mo magpetiks-petiks, pwede din naman. Pero, syempre, nagdidepende din yan sa mga responsibilities mo. Kung kakayanin lang ng income mo, eh okay lang. Pero pag hindi, kailangan mo magtrabaho agad. Or magtrabaho ng iba pa. So, ganun dito. Kaya ako, I am not physically fit sa Pilipinas para sa mga physical na mga works. Kasi ayoko yung mga ganun. Pero nag-iiba ako dito pag nandito sa Canada. Naiiba ka talaga. What I mean, hindi naman naiiba. Kumbaga, maiiba lang yung way of living mo. Kasi ganito yung mga tao dito. Ganito yung buhay dito. So, parang I am going with the flow. So, yun lang guys, na I am just showing myself na ganito yung buhay na magiging pag nandito kayo sa bansang ito. Magiging masipag talaga kayo. Sobrang sipag. <laughs> Until next time, guys.